Nakapunta na ba kayo sa IKEA mga idol? Kanina pala ay sinama ako sa kapitbahay ko, kaya napasama na rin ako. Kasi pangalawang beses ko pa lang nagpunta dito sa IKEA. Pero dito sa IKEA mga idol, ay wag na wag kang magpunta dito. Kasi pag pupunta ka dito, hindi pa pwedeng hindi ka makakabili ng kung ano-ano sa mga pangbahay, kahit anong mga ano gamit sa mga pangbahay. Talagang mapapabili ka talaga. Kaya nga sabi nga nila na kung gusto kang magtipid, huwag kang lumabas sa bahay. Kaya ayan na idol, kaya yan, kasi sumama tayo sa kapitbahay namin kanina, talagang nakauwi talaga tayo at saka nakapalabas tayo talaga ng pera dyan. Tingnan mo mga idol, yan yung mga nabili namin. Yan. Sabi ko nga eh na hindi ako bibili, pero talagang napabili kami mga idol. So doon pala ay talagang kumpleto doon kung gusto nyo talaga na gamit lang sa bahay. Talagang maganda talaga doon magbili. Pero tatanungin lang ang pera mo doon kasi napakarami mong bilhin doon na mga gamit sa mga bahay. Mga kabinet, lahat mga gamit, pang C R, pang uh, mga anong klaseng mga gamit ng bahay, mga pinggan, lahat. Talagang nandoon na sa IKEA. Talagang ang tanungin na lang sa iyo ay pera. Kaya magpunta kayo dito idol. Talagang magdala talaga ng baon na marami kasi hinding hindi ka uuwi dito nang wala kang bitbit. Ayan no, talagang nabudol kami at marami kaming gamit na nabili dito sa IKEA. Pangalawang beses ko na ito nagpunta dito. Kaya mga idol, mas maganda na rin pag kung may balak kayong mamili ng gamit, ah, magpunta na lang kayo doon sa IKEA kasi kumpleto halos doon, mga ilaw, mga salasit, halos lahat. Tapos mga utensil, mga gamit, lahat halos nandoon na lahat. Kaya itong IKEA idol, syempre kung di ka rin nakapunta ng M O A, syempre ito naman ay magkadikit lang. Kaya syempre pagkatapos namin na namili, syempre nagala rin kami doon sa M O A pagkatapos namin ng pinasok tong aming mga nabili. Kaya dito, pagkagala ko sa M O A, syempre dito namili rin ako dito ng mga pantalon. Sobrang dami no, syempre hindi lang naman yan sa akin. Bibigyan ko rin yung aking mga laging kasama sa bahay. Siyempre, para matuwa naman sila sa akin. Kaya yun yung ginagawa ko nung araw na to. Kaya bago ako umuwi, talagang ginabi na kami dyan. Kumain muna kami bago umuwi para pagka dating sa bahay, diretso na tulog. Kaya yun lang mga idol.